Wala na nga po, sira na.
Ah, sira na. Ah, so anong balak niyo tayo? Gusto niyo bang ano, halimbawa, lumabas-labas? Gusto niyo bang magkaroon ng wheelchair? Ang pino ng bato, ang pino ng buhangin. Ayan, magandang buhay po mga kalingap, isang mapagpalang araw. Dito po tayo ngayon sa ayan, Sabang ano. At muli, pupuntahan natin yung ating na-vlog dati na yung si Sabang ay Boy Palawan ano, Boy Palawan Fishing TV at kanyang family. Dahil mayroon pong nagpaabot si Kabsat Benilda. Ayan, o Nanay Benilda. Maraming maraming salamat po Nanay Benilda. Ito po yung kanilang ayan no. Harap no. Ilang hakbang lang po dito na po sila sa beach. Kaya nga po, maganda nga sana ay mabigyan ng wheelchair no. Para ayan may dala nila dito sa tawag dito. Beach, mapainit-initan, mapaarawan. Yan, puntahan po natin si Boy Palawan Fishing. Ayan, tara po, samahan niyo ako. So ito po yung daan punta sa kanila mula sa beach. So madali lang, saglit lang. Ayan, ayan, nakabukas. Tapo! Gandang hapon! Ayan po. Ha? Ay, ikaw pala. Tuloy na ako. <laughs> Salamat, salamat. Ayan, daming buko. Pwede tayo makahingi mamaya nito. <laughs> Magandang hapon. Ito po, no? Yung bahay ni Bro Boy Palawan Fishing TV. Ayan.
Ayan, ay, magandang hapon po. Ayan po si ate. Ayan, nakalimutan ko na pala pangalan niya. Ano pa? <laughs> Po?
Salve.
Ah, Salvi. Ah, ayan, si Ate Salvi pala. Ayan. Ah, upo na ako, te.
Sige po.
Ayan, si ate pala, no, di nakakakita. Ayan. Ah, magandang hapon nga ulit, eh. Ayan, at ako'y napadalaw na naman. Merong good news tayo, ate, ano? Dahil, ayan, yung, siguro kung maalala niyo si brother, tawag dito, si Boy Palawan ay namasyal nung isang araw doon sa bahay. Ayun, at nakapag-live kami. At mayroong tawag doon, mayroong isang tawag dito, concern, no? Na mabait, na isang sponsors din, no? Yan, sabihin ko na pangalan, si Kwan, Nanay Benilda. Oo. Nanay Benilda. Ayan, at may pinaabot na Kwan, 2,000. Bahala na daw kayo kung saan nyo gamitin. Ayan, advance na lang, advance.
Salamat po, Nanay Benilda.
Oh, nawala pa yata. <laughs> Nanay Benilda. Ayan. Ito po, ano, Nanay Benilda. Ayan, inabot ko po na kay ate. Ito ate, tanggapin niyo ate. Ayan.
Po, maraming salamat po, Nanay Benilda, sa binigay niyo po. Malaking tulong na po sa amin.
So, yan, ano, Nanay Benilda. Maraming maraming salamat po sa inyong pagmamahal sa ating mga kababayan na totoong nangangailangan, no? Maraming maraming salamat po. At yun po, no, naibigay natin kay ate at sa kanyang pamilya. At bahala na daw si Kwanto, bahala na si Boy Palawan Fishing TV. Ayan, at panoorin din niyo po yung kanyang vlog. Eh, i-upload din niya yan kung paano niya ayan, gagastusin. Ayan. Marami bili ng 10. At ito pala, no, si yung kanyang panganay na anak ay talagang yan, ipapakita natin ulit yung kanyang yan, mga nakuhang award.
Problema, may mag-sponsor kayo
Ito pala si ate. Ano pangalan mo ulit eh?
Jessa Lorraine.
Gisa Lorraine. Ang ganda pala, no? Pangalan, Gisa, tapos Lorraine. <laughs> So, yan po yung kanyang mga awards. Patingin, patingin. Parang luma na.
Mm.
Marami yan. Yung bago tayo sana.
Ah, yung bago.
Meron po na hindi po nalalagay.
Ah, sige, tingnan natin.
Ano kasi yan, simula nung daycare siya hanggang grade 6 lang yan.
Grade 6.
Ayan o.
Oo.
Ah, mayroong mga award. Ah, ito pala, no, mga kalingap, yung kanyang award, no, dami, ano.
Karamihan po kasi ngayon certificate na.
Certificate. Oo, maganda yung certificate. At least nakakuha na, ano. Nakalagay na, nakalaminate na ba, tawag doon?
Ayan, oh. Ayan, medyo mga kwan lang, ano, dami.
Yan, bago yan.
Bago. Dami po mga kalingap, ano.
Grade 10 na siya.
Ayan, pwedeng ilagay mo sa kayan. Pwedeng ikwintas mo. <laughs> Hindi, hawakan mo lang, ano. Hawakan mo lang. Nakakapanghinayang po pag hindi siya makapagpatuloy ng pag-aaral. Dahil nakapatalino po ni ano na paano? Jessa May. Ano?
Jason Lorraine po.
Jessa Lorraine. Ayan. At saka may kamukha ka, ano? Si Kwan, si Charis. <laughs> Charis Pempeng ko na ba?
Oo, iwan lang.
Oo. Dahil yung tatay nila kamukha rin ni Charis Pempeng. <laughs> Oy, no, hindi na ko lang na. Oh, yan po, no? Talagang achiever, talagang deserve nila na kwan talaga matulungan ni lalo na si ate, ano? Ayan. At makapag-aral sana, no? Eh, halimbawa ate, ano, anong wish mo o para mapagpatuloy mo yung tuloy-tuloy, para makuha mo yung anong gusto mong pag-aaral, no?
Makapasok po sana ng ano, college po. Makatuloy po sa college.
College.
Kailangan na, ano, anong tawag yun?
So graduating ka na, no?
Wala pa po, grade 11 pa lang.
Grade 11. Ibig sabihin isang taon na lang, no? So ngayon, anong mini-major mo ngayon?
TVL po.
Anong TBL?
Technical Vocational Livelihood.
Anong kanyon? Anong
Technical ba? Technology? Ano po, may mga NC2 po kasi sila.
So anong kanyon? Anong pag halimbawa pag natapos mo yun o yun nga, anong pwede mong maging trabaho?
Balik mo doon.
Pwede po makakuha ng NC2 sa ano, sa housekeeping, tourism. Tapos po, meron pa po yung dalawa, yung food and bev, tas yung isa po. Ayun na nga yung isa. May isa pa po yun eh. Apat po kasi yung NC2 na pwedeng mapagpilian.
So maganda, no? Alas pero ko naman, ano, sa tawag dito sa Puerto yata may mga kwan, pwede ba doon halimbawa makapag-aral doon ng tawag dito, yung libre, ano?
College po.
Oo. Meron ba yun?
Meron po siguro ano, scholarship po or ano, yung iba po siguro may tuition.
Oo. Yung full scholarship siguro, no, kung kaya, no, dahil napakatalino mo naman, no. <laughs> So, yan po si ano, si ate na gustong talaga makapag-aral. Saka yun din ang wish ni ate, ano. So, ate, anong wish mo sa iyong anak na matalino?
Ang ano ko lang sa kanya, pagbutihin niya palalo yung kanyang pag-aaral, sipagan niya pa para makatapos po siya kasi wala naman po kaming kayamanan para ipamana sa kanya, kundi yan lang ang kanyang ano, mapagpatuloy niya yung kanyang pag-aaral.
Opo, yan, napakaganda po ng mensahe ni ate. Ayan, at saka baka malay natin o malay nyo, ano, siya po ang mag-aahon sa kahirapan sa inyo, di ba?
Opo. Para matulungan niya rin yung mga kapatid niya na makapag-aral. Kung sakaling maka ano siya, makatapos.
Opo. Kalingap yung kanyang mister. Muli, ano, aking pinapakisuyo, mga kalingap, si Boy Palawan Fishing TV.
Yan.
Ayan, paulit-ulit ko pong binabanggit ang kanyang pangalan eh, para masuportahan din, no, ng ating mga Team Kalingap. At yun po ang inaasahan niya, yung kanyang tawag ito, YouTube din, no? Para kahit paano ay makatulong sila. Makatulong siya sa kanyang mag-iina. No? Ayan. Yung katawan niyo, malakas pa naman.
Opo.
Oo, ganun. So ano te, yung wheelchair niyo nagagamit niyo pa ba?
Wala na nga po, sira na.
Ah, sira na.
Oo.
So anong balak niyo tayo? Gusto niyo bang kan? Halimbawa, lumabas-labas? Gusto niyo bang magkaroon ng wheelchair? Ganun.
Kung mayroon po, pwede po
Yeah. So,
makalabas. Dati po kasi nung may wheelchair ako, nilalabas ako dyan. Makalabas ako.
oh, kasi importante ito, ano, yung maarawan kayo, ano, masikatan kayo ng araw.
Opo.
Isa sa mga nagpapalakas sa atin talaga yung araw din, ano, sikat ng araw. So maganda magpasikat tayo ng araw, mga umaga, mga pagsikat lang ng araw, mga 6 o 7, yan. So yan mga kalingap, ano, muli, ano, si ate pala. Gusto rin pong lumabas, kaya lang hindi po makalabas dahil sira-sira na po yung wheelchair ni ate. At sana po, ano, yung mga may mabubuting puso dyan, matulungan natin si ate para magkaroon ng wheelchair. Ayan, at yun nga po, may nagpauna na. Pero para po sa kanya mga kalingap, ano, sa yan, pangailangan nila, no, ay binigay ni Nanay Benilda. At sana mabigyan pa natin ng ayan, tulong, no, para sa kanyang wheelchair. No? So yun po mga kalingap, para ayan, nandiyan po naman po ang kanyang mga angels, no? Ayan, para magtulak-tulak. Kasi ang ganda po doon sa labas, ano, sa may beach. Pwede siyang magpahangin-hangin doon, ayan, para makita niyo yung kagandahan ng beach, no? Yan mga kalingap, sana po, ano, mayroong tumugon sa kanyang kahilingan po mga kalingap. Ayan, so ano te?
Kaso hindi na makakita. <laughs> Hindi na makakita.
Okay lang, at least ma-feel nyo yung kan, no? Ma-feel nyo pala, no?
Oo.
<laughs> Sorry, sorry, no?
Oo.
Ay, hindi pala nakakita. Pero sana, ano, ma-feel niya yung, o marinig niya yung kan, ano, marinig mo yung
Wala na.
Ah.
pagaspas ng alon, yung simoy ng hangin na Ayan, masarap, masarap po. No? Subukan nyo lang na pumikit. Ay, baka hindi nyo pala makikita, no? Yung ramdamin nyo yung kan ba, yung simoy ng hangin, ayan, yung init ng araw.
Simoy ng hangin.
Importante po yun, ano? So ayan mga kalingap, naway mabigyan natin ng ayan, yung kayang-kaya kanilang kahilingan. Wheelchair po, sana. Okay? Okay.
Oh, hindi.
Bro, anong masasabi mo bro kay sa nag-sponsor sa inyo, si Nanay Benilda?
Isa lang ang masasabi ko dyan, salamat sa Panginoon at salamat sa nag-sponsor. So ay sana'y gabayan pa kayo ng Poong Maykapal at habaan pa ang buhay natin. So ingat tayo na, ingat ingat din tayo kung saan tayo naroon at wag lang natin kalimutan magtawag sa taas. Salamat and Happy New Year. <laughs>
So ayan mga kalingap, si Boy Palawan na Fishing TV. Ikaw naman ate. Ate
Yes, ah.
Jessa, ayan, Ate Jessa Saragosa. <laughs> Anong masasabi mo at merong nag-sponsor sa inyo?
Ayan po, sa nag-sponsor po sa amin, maraming maraming salamat po. Ano po pangalan niya?
Nanay Benilda.
Yan kay Nanay Benilda po, thank you po. God bless po sa inyo at maraming salamat po sa tulong ninyo. Sana po marami pa po kayong matulungan. Malaking tulong na po yun para sa amin, lalo na po pabalik na po yung pasukan.
Yan, oo nga, no? Pabalik na yung pasukan. Eh, paano pala yung kwan? Yung sinasabi ni mama mo dati na magkano yun? Yung tawag doon sa kwan?
Pamasahe.
Pamasahe.
Pag training?
Yung sa ano po, immersion po.
Immersion?
Wala.
Wala pa po sigurado kasi sa February pa po yung immersion.
So yan, matagal-tagal pa, no? At sana nga ay yan, may makakita pa sa inyo, no? Naway matulungan pa, no? Dahil hirap din si bro kan, Boy Palawan Fishing talaga, no?
Galing ko lang trangkaso.
Oo. At ang kita niya rin po ay yan, kung titingnan niyo yung kanyang YouTube channel ay talagang wala din.
1 year bago ako nakasahod.
Oo. Mm.
Tapos ang laot ngayon ay na-stop dahil malalaking alon.
Oo.
By seasonal din kasi ang laot.
Mm. At pasalamat na lang tayo, no? Nagkaroon ka ng may trabaho, no?
Ayan, salamat na lang tayo. As nagpapasalamat pala ako sa Panginoon at nakaubisa ako ng trabaho ngayong January.
Ayan.
Nakapirma na ako ng kontrata kanina, 6 months.
Mm. Oh, very good.
Gilapang dinadasal ko na another 6 months ulit sunod maka-renew tayo.
Mm. So, yeah, very good.
Ayan, salamat.
At least may pang-suporta, no?
Oo, may pang-suporta na.
Mm. Oo. So, yan mga kalingap. Sila Ate Bianche. Bianche?
Biancy ba?
Salvi po.
Ah, Salve!
Salve.
<laughs> Mali-mali naman.
Si Biancy, Kalingap yun eh.
<laughs> Oo nga.
Kalingap Angel.
At yung kanyang kwan, yung kanyang mga kapatid, oh, yan, oh.
Yan, si Bonso.
Aha. Ayan, ang itim na sa kaliligo.
Si Salve.
Ayan. <laughs> Mga kalingap, muli, ano, isang magandang buhay po sa ating lahat. At nabigyan, nagkaroon naman tayo, o nabigyan natin unang taon, ano, ay unang o pangalawang araw ng taon, at nakapagbigay tayo ng pagmamahal po, ano, isa sa ayan, pamilya nga po ni Bro ayan, Boy Palawan Fishing TV.
Boy Palawan.
At maraming maraming salamat sa kay Nanay Benilda.
Jeez.
Ayan, maraming maraming salamat po Nanay Benilda.
Hindi, kay ano. Ay, sa sponsor.
Oo, kay sa ating sponsor.
Thank you.
At salamat din at ako'y nabahaginan din. <laughs> Salamat, ano? Salamat at ayun po, bibili natin ng buta. Yan nga po, sabi ni Nanay Benilda, ay bili tayo ng buta. Dahil nakita niya na, yun nga po, yan, sapatos yung ginagamit natin. At muli, ano, salamat, salamat, Kuya Bal, Ate Edna, Kalingap Rab. At ayan, at sa lahat, no?
Sa lahat.
Thank you, thank you.
Lahat ng K-Boys.
Lahat ng Team Kalingap. At muli, ano, pasupport po si Bro Boy Palawan Fishing TV.
Boy Palawan Fishing TV. Support.
Ayan, para, ayan,
At salamat ulit kay Nanay, ano yan?
Maraming salamat po,
Benilda.
Benilda.
Nanay Benilda.
Ayan po.
So, ibibili namin yan ng bigas.
Yan, abangan po natin yung kanyang vlog, ano.
Yan,
At ayan, kung paano siya, oh, ayan, kung paano siya gagastusin yung ano, binigay.
Ito ang magbili. Iba-vlog niya. Upload ko lang sa account ko.
Okay. So, bye-bye tayo.
Babush!
Ayan.
Maraming salamat po ulit.
Yun nga pala, ano, mga kalingap, kamukha po ni Kwan, ni Charis Pimping ko.
Happy New Year!
<laughs> Bye-bye. God bless po. Bye-bye.
Bye-bye.